Pwede ba makahingi na malunggay?
Ayan, oh, malunggay, oh.
Hinihingi lang yan sa probinsya.
Ito, ano to?
Diyan na ba?
Di mo kailangang bumili. Yabong.
Ano pangalan niya?
Sa amin, pwede kayo manghingi sa amin. Dami kong malunggay.
Ano pangalan ni Kuya?
John Red.
John Ray. Spell John Ray.
Valerie, ano?
Capital Johnray.
Ba, magaling din to.
Ay, may capital.
John Ray.
John Ray.
Ano kakatahin niya?
Kilala ko John Ray, taga Cebu eh.
John Ray.
Kanino to?
Kamusta ka na?
Okay naman po.
Ba't di ka pa nag-aasawa?
Next question.
Okay, siguro, out of ano po.
Out of coverage.
<laughs> Di po, kasi bata pala po kasi ako ay, ano po, ay nag-alaga na.
Ikaw ba ay ilang taon na?
35 po.
35 na. Ikaw ay nag-aalaga ng magulang?
Opo, di bali nanay ko na lang po. Kasi po last year po ay namaalam na po aking ama.
Wala na.
Namahinga.
Ngayon ang nanay mo naman ay na-stroke.
Oo, actually po, mas una pong na-stroke si mama. Pero si papa po, during that time din po ay under dementia po at Alzheimer.
Oh. Wala kang mga kapatid?
Meron po.
Ilan kayo?
Siyam lang po.
Siyam?
Eh bakit tumigil ka na sa pag-abroad? Dati naman nag-a-abroad ka.
Huh?
May sinabi ba siya?
Sa pagkakataon lang hong, siguro sa mga darating hong panahon, makakabalik.
Abroad ka ba talaga?
Maandar na naman yung sombrero ni Mayor, maandar eh.
Qatar. Qatar. Mga 8 taon siguro nag-Qatar to. 7, 8, ganon.
8 po.
Ilan?
8 po.
8.
Galing mo, Mayor. Galing mo.
Gumagana naman yung sombrero mo.
Oo.
Opo, bossing, hindi ko maintindihan. Ayan, oh, Umaangat na naman siya.
Oy, oy.
Oh.
Yun, oh.
Parang hinahanap si San Pedro.
Oh, mauna ka na.
<laughs>
Ano trabaho ni John Ray?
Yun, hindi na siya nakabalik.
Ano trabaho mo?
Sa Qatar po, una po akong naging pipe fitter po. Tapos, Pipe fitter.
Ano po? Firefighter?
Pipe fitter.
Ano yun?
Pipe fitter. Kasi meron 2 feet, 3 feet, 4 feet, swimming pool.
Ano to? Sukatan ng
Ano, pipe fitter po? Nag-fit po siya ng mga pipes po.
Mga tiles.
Nag-fit ng pipes?
Nag-i-install po ng mga pipes.
pipe fitter.
Gi-install.
Pero afterwards po, na-aksidente nga po ako. Tapos, sa kabutihan po, nalipat po ako sa opisina.
Ano na aksidente? Bakit? Ano nangyari aksidente?
Eh, kaulagaan ko.
Kababayaan.
Kaulagaan.
Ay, ano ho, ay nag-aantay ho ako ng bus. Eh, Ay, hindi ko ho namalayan na paparating.
Nag-aantay ng bus. May parating ng bus.
Eh, pag...
Kasi mga bus doon, puro na nakasolar, walang ingay.
Walang ingay.
Hindi, pagkalingon ko ho, may bumulusok na ano.
Mabilis na bus.
Oo.
Ayun. Kaya hindi siya naka-abroad at di na siya kabalik kasi inabot na siya ng pandemic dito. Malamang yun ang nangyari sa kanya.
Pagbalik ko nga ho, eh, hindi pa ho lockdown.
Oh.
Hindi pa ho lockdown.
Oh.
Eh, nung nag-lockdown ho.
Inabot ka dito?
Inabot ho ako. Ang tatagal hong lumabas nung entry visa, entry pabalik ko doon.
Hindi na nakabalik.
Oh, I decided na kasi nga nakita ko yung ina ko nanghihina na. Tapos Naramdaman ko po na may mangyayari na hindi maganda. Yung nga po na maalam nga po aking
Oh.
Tapos si nanay na lang ngayon ang inaalagaan mo.
Aha.
Mahirap ba? Ano bang trabaho mo ngayon?
Sa ngayon ay full time muna ako sa bahay.
Full time alaga kay nanay.
Sa bahay ka lang. Eh, paano yung pang-araw-araw ninyo ay?
Eh, meron mga akong kasamang kapatid din eh, na may bahay din po sa baba.
Pang ilang kapatid mo yan?
Pang-anim ho. Tapos yung may-ari ho ng bahay, yung sumunod sa akin, eh, nag-asawa ho last year. Eh,
Lasing?
Last year, Mayor.
Last year, okay.
Pisan sa kanyang asawa.
Doon may pisan.
Mahirap din, no?
Ay, mahirap po, pero kinakaya ko sa kabutihan ng Diyos.
Pero hanggat maaari, kung kaya mo magtrabaho, siyempre, gagawin mo, bata ka pa.
Oho.
Pero sa tingin mo, makakapag-asawa ka pa. Kasi parang nandun na yung...
Ako ay tagahanga ho ako ni Bossing.
Oo.
Oh, Bossing.
Buseng.
Ay.
Tagahanga ho. Wala akong pag-asa ho, basta darating.
Ano ga ang... Ikaw gay may girlfriend?
Panahon ho.
May girlfriend ba siya?
Ay, wala pa ho.
Wala pa, boss.
Ay, wala pa. O, sige. Eh, bigyan na natin ng regalo.
Girlfriend?
Ayan.
Hindi, regalo lang.
Oo, dahil hindi makapagregalo sa girlfriend, dahil walang girlfriend, ikaw na bibigyan namin ng regalo ay.
Ay, tama.
Ayan, oh.
Ay, eto na unang regalo mo, tanggapin mo. Galing naman ito sa Hanabishi.
Hanabishi, meron kang flat iron with first date.
Wow, wall fan with solar.
Food processor with conduct and character.
Ay, taray.
Hanabishi, kapatid ng mga practical na nanay for 35 years. Subok na yan ni Bossing!
Bossing! Meron pa.
Dagdagan pa natin regalo. Meron kang 5,000 pesos mula naman ito sa TNT.
TNT!
Katropa, may sulit na Ali TikTok na ngayon. Yan ang new TNT TikTok Saya 50. May 3 gig na, may Ali Text pa. Lahat yan for 3 days. Iba talaga ang TNT. Kaya mag-load na.
Dagdagan pa natin 5,000 pesos at grocery items.
Grocery items.
Galing naman ito sa Pure Gold.
Pure Gold!
Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo. Kompleto ang mga bilihin, mura ang presyo at sa kalidad, hindi kadehado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold,
Always panalo!
Always panalo. Dagdagan pa natin ng 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos at regalo mula sa Birch Tree Fortified.
1, 2, 3, 4, 5,000 pesos! Birchie Fortified!
may lakas depensa plus, kaya ito buhos ang nutrisyon at pagmamahal with Birch 345.
Birchie Fortified. Meron ka pang regalong 5,000 pesos at regalo mula sa Bingo Plus. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo.
Dagdagan pa natin another 5,000 pesos at regalo mula naman sa Tolak Angin Liquid <laughs>
Tolak Angin Herbal Liquid Supplement. Mga Dabarkads, Heavy Gut Feels. Sa Tolak Angin, tapos ang
Tapos ang laban.
Push ang laban.
laban.
5,000 pa rin at regalo mula naman ito sa CDO Crispy Burger.
CDO Crispy Burger. May sarap na 100% beef burger na pinakrispy ang malutong na sagot sa everyday baon ng pamilya. Affordable yan mga Dabarkads. Affordable na baon, 12 pesos lang per piece.
Available din sa 912 grams bigger packs. Mas maraming crispy patties. Kaya kayang Kaya pang isang linggong baon ng mga bata.
Correct.
Mabibili sa pinakamalapit na supermarket at palengke sa inyo. Bili na ng CDO Crispy Burger. Ang Crispy Baon Burger. Congratulations!
Thank you, maraming salamat po. Maraming salamat. Maraming salamat po.
Mabait na bata to.
Mabait ba?
Nag-aalaga ng magulang. Mabait, bossing. Nag-aalaga ng nanay eh.
Oo, bukod sa mga regalo, may 35,000 na siya, di ba? Eh dahil mabait na bata ito, nag-aalaga ng nanay, eh, gawin na natin 60,000. Ayos ka.
50,000, 50,000, 60,000 pesos.
Maraming po salamat po sa Eat Bulaga at sa lahat po ng mga sponsor. Hindi ko po maisa-isa dahil <laughs> marami po. Maraming maraming salamat po.
At maraming salamat din sa pag-aalaga ng magulang. Sabi mo, hindi ka pa makaalis, hindi ka pa magkapag-girlfriend sa kabutihan na ginagawa mo. Magugulat ka, nandyan na lahat yan. Makakapag-abroad ka, makakapag-asawa na. Kunin mo kaming tagakain, ha?
Oo.
Mayor, meron akong tip.
Opo.
May tip ako sa mga kababaihan dyan sa Santo Tomas, Batangas. Yan Si Johnrey.
Opo.
Yan ang pinakamagaling na maging asawa.
Opo.
Ang anak na nag-aalaga at marunong tumingin sa magulang, magaling na asawa, tandaan niya.
Correct. Totoo.
Correct.
Totoo po yan. Totoo po yan. Totoo yan. Totoo yan.
Kaya congrats, Johnrey, magkakaasawa ka na.
huwag niyong kalabanin yung mga asawa
Ay, tara.
Ay, yeah, okay.
Sa mga Dabarkads na nag-register at pumila dyan sa Barangay San Pedro, Santo Tomas, Batangas, maraming salamat po sa inyo.
At maraming salamat naman sa mga barangay officials na tumulong sa ating makapaghatid ng saya at sorpresa dyan.